Mga ka-agri, for today's video, ang ulam natin ay pakbet. Pakbet na nakakagilas, pakbet na nakakatalino, pak na pak, bet na bet.
Bet na bet talaga kung ang mga kabataan ay may pakialam sa pagsasaka. Yan ang ibinida ng Team Agri ng Maimpis Integrated High School na nagwagi sa Agrivlog Contest ng lokal na pamahalaan ng City of San Fernando nitong nakaraang taon. Ang goal daw ng grupo sa pagsali sa patimpalak ay imulat ang mga kabataan patungkol sa kahalagahan ng pagsasaka.
Sobrang daming natutunan nila. Ganito po pala yung proseso ng pagtatanim ng. Yung dati kasi alam mo, nabibili mo lang. Pero ngayon alam po nila kung paano nagmumula, kung paano inaani, yun po.
Patunay naman ang main vlogger ng grupo na si Niel Hambala, 16 years old. Anya, bonus lang ang pagkapanalo nila sa contest dahil hindi mapapantayan ang mga aral at experience na napulot nila mula sa paggawa ng kanilang vlog.
Doon ko lang po nalalaman na sobrang halaga po talaga ng kanin sa atin, kahit butil ng bigas, kailangan po natin itong pahalagaan.
Maituturing na team effort ang karangalang naiuwi ng paaralan dahil hindi lang ang mga mag-aaral at guro ang tumulong kundi halos buong komunidad ng Maimpis ay may kontribusyon sa pagkakabuo ng vlog. Hindi lang din awareness at kaalaman sa pagsasaka ang hatid ng vlog dahil naging daan din ito sa pagkakabuo ng mas matibay at mas magandang relasyon para sa mga guro at mag-aaral.
Ang dami pong nakuha mula dun sa vlog na ito. Yung awareness sa pagsasaka, yung collaborative effort ng buong school community, at saka naging isang magandang bonding po sa aming lahat. Wala pong estudyante, walang teacher, walang principal, sama-sama po.
Kasama sa highlight ng vlog ay ang gulayan sa paaralan ng Maimpis Integrated High School. Isa ito sa mga proyektong isinulong at binuo from scratch ng prinsipal ng eskwelahan na si Mary Jane Urquico. Anya, masaya raw siya sa karangalang ibinigay ng pagkapanalo ng grupo dahil nagsilbi itong inspirasyon para sa buong paaralan.
Hindi namin na inaasahan na mananalo kami. Kaya talagang masayang masaya kami. Na-inspired yung mga estudyante natin na sumali sa mga iba't ibang patimpalak o competition sa division at sa syudad.
Hinikayat din niya ang mga mag-aaral na lumahok sa mga kompetisyon at ibibigay raw niya ang buong suporta sa abot ng kanyang makakaya. Lubos naman ang pasasalamat ni Urquico sa mga sumuporta sa vlog at sa mga nagpaabot ng tulong upang mabuo ang kanilang gulayan sa paaralan. Mapapanood ang winning Agrivlog ng Maimpis Integrated High School sa Facebook page ng CSFP City Information Office. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.